Hello guys! So ayan. So mag-isa lang ako ngayon dito. Ito yung view. Saan kami kumakain. Ayan. Diba? Tapos kanina, sinama ko si Bebe dito. Kasi merong planlegging ang tawag sa trabaho sa barnehagen dito pagkwan. So sinama ko muna siya kasi walang magpapantay sa kanya. So since na dalawa lang naman kami dito ng asawa ko. So wala siyang kamag-anak dito at pareho kaming tayo sa place na to guys. Ayan. Tapos yun, para maganda rin, ma-expose din si baby, ganun, diba? Ayan. Ayun, mag-isa lang kasi kinuha na naman si baby. Pahinga lang ako ng kaunti. Tapos work na uli. Diba? Ayan, ating kuwan guys. Ayan, sama-sama natin siya. Ayan, diba? Maganda ng place, oh. Maganda ng view. Sarap tumambay dito. Actually, nakikita ba? Ayan.
So, magpapakit muna ako guys sa camera habang naghihintay ng aking relaxing time. Yung kasi sa preschool ni baby guys, yun yung para nagpaplano na sila kung ano yung gagawin nila within the whole year or within the 6 months. Ayan. So, kaya sarado yung preschool. Kaya wala magbabantay sa kanya. Kaya sinama ko muna siya dito. Ayan. So, saglit lang naman. Kukunin din siya ng asawa ko mamaya. Para, di ba? Pag kasi ganito guys, hindi ako pwedeng umabsent yan. Pwede ako mag-move ng time para malinisan ko yung ansvar ko, yung responsibility ko, para hindi na mag-isip yung leader namin na kung sino yung magbibigay yan. Kasi uten loan yun, walang sahod yun guys. Pero pag may sakit yung anak ko, pwede ako umalis sa trabaho. Basta may sakit lang, ganun. Pero pag wala naman, hindi pwede yun guys. So, pakita ko sa inyo guys yung konting clip na nandito si Bebe para for memory, ganyan. So, ngayon, nagpapakit-cute muna ako sa camera. O, diba? Enjoy, enjoy, enjoy lang.
Fem.
Det er fire. En til.
Fire.
Okay, magtrabaho ka, baby. And then the blue jog dyan also, blue.
Blå.
There, there. Blue.
En. To.
Ja. Fem også.
Fem også, de.
Ah, tatrabaho si baby. Oh ba? Oy, oy, her, du må trykke heis. <laughs>
Nei, det er ikke snø. Litt hard, hardere, Jho Lian. Ja, det. Sånn, ja. Ay. Ah, 80 ne. Okay.